Magandang buhay! Ngayong araw, samahan niyo ko din at ipapakita ko sa inyo ang pagsasaayos ng kubo namin din ay kita na. Bali nga ho pala, ang inuna diyan ay ang pagtatagtag ng sahig ay pagkakarupok na huba naman. Mamaya ako ay tumungtong diyan ay dilusot ang paa sa ilalim, nabalian pa.
Da.
Dahil nga ho ako'y usisa ay di pinilit kong sumilip sa loob ay pagkatapos ako'y balabalanse diyan sa kahoy na iyan para makataw ay bigla nga ho pala silang nagsabi na bumili daw ng lumber dahil ho pala ay gato na yung nasa ilalim.
Big.
Ay di ako'y nag-drive, sinamahan ko. Ay ang binili namin ay good lumber na. Ay syempre parang maganda na ang kalidad. Saan ka pa? Pagkabalik nga ho namin ay kagulat ko mayroon nakad sahig. Ay nagtaka nga ako, di sila'y kwinento ko. Di kami huntahan diyan habang nagpupupokpok. Sabi ko nga ay madali ba iyan? Sabi ko'y susubukan ko. At ayan na nga ho. Ay sadyang mayabit pa ang kailangan sa pagpupukpok.
Ay.
Hindi ko na nga ho pala na-video ang sarili ko diyan.
Oo nga. Wala pang pattern eh.
Ay wala rin naman hong magbibideo sa akin at lahat ay nagagawa ng sahig. Mamaya ako pang minartilyo ng mga ayan sa kakulitan ko.
Wala.
Habang nagagawa nga ho din ng sahig, eh di ako'y hunta ng hunta sa kanila.
How.
Ay di tinuruan ako ng mga teknik at bagong kaalaman. Ay sinasabi ko sa inyo, talagang natuto ako din sa pakanang yan. Makalipas nga ho ang ilang minuto, ay di rin na ang sinunod, ang pag-aayos ng pawid. Syempre, aalisin mo din ng net at canopy. Ay luma na iyan eh, papalitan na lahat iyan. At habang nga hong inaalis iyan, ay tingnan nyo kadaming nakuhang maya. Ay kakatuwa nga ho, oh, nasa pugad pa ang mga mayang iyan. Ay napakarami ho niya, sinasabi ko sa inyo. Kakiyot ay aw, kinuha ho iyan ng pamangkin ko at aalagaan daw niya. At arin na nga ho, malapit na silang matapos diyan. Aw, may nagbabarnis na, tapos yung isa ay naayos na ang sahig. Ay kaunti na lang ho, talagang tapos na. At yan na nga ho ang itsura nung tinagtag na ho ang net at canopy. Ay di arin na nga aw, kita nyo ang luob. Talaga namang pinaganda ay aw, kislapan dahil sa barnis. Napakagandang tingnan at ako na naman syempre dahil gusto lahat ay maranasan ay di nakasali na naman. Ay kita nyo naman ho ako aw, nagpabarnis-barnis diyan. Sabi nga ho ng mga iyan ay sumama na lang daw ako sa kanila at umextra dahil lahat naman ho daw ay ginagawa ko. At ari pa nga ho pala ang binarnisan nila, syempre may ginawa rin ako diyan. At yun na nga ho, natapos na nila ang pagsasayos ng aming kubo. Pero ako may gagawin pang kaunti para diyan. Ay syempre, ay di ere ang gagawin. Magbubunot din, lalagyan ng floor wax para naman kumintab ang sahig. Oh. At ayan ho, i-amaze natin lahat iyan pabalik sa luaw para maganda ng itsura. At ari nga hong isang batang are ay naglalagay ng bagong canopy ay para saan? Siyempre para safe sa ulan, para hindi tumulo-tulo. At ari nga ho kami, nag-uunti-unti nang ipasok ang gamit, ay hindi na nga magkaigay. Kagulo-gulo naman aw, kagaro-garo talaga naman kainaman ay. Ay syempre ako ulit iyan aw, nagpapa-floor wax din ng lamesa para hindi talaban ng ulan. Ay, nakatapos din sa gaway. Nakita niyo naman, napakalinis at napaka-presko. Ay kasarap pang tambayan. Ay siya, dyan muna kayo. Peace!